Purihin po ang Panginoon. Salamat po sa pag-aaral niya dito sa pagprotekta ng Diyos. Dito po sa Matthew chapter 7 verse 13 to 23. Mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta, lumalapit sila sa inyo na parang mga maamong tupa, pero ang totoo, tulad sila ng magutom na lobo. Matthew 7:15. Isang gabi, nang biglang nag-ingay ang mga ibon malapit sa aming bahay. Habang lumalalim ang gabi, lalong tumitindi ang kanilang ingay. Napagtanto namin ang dahilan, may isa palang malaking lawin ang biglang lumipad pababa mula sa tuktok ng puno. Nagkagulo ang mga ibon at humuni ng malakas upang magbigay babala. Sa ating espiritual na buhay naman, maraming babala ang binibigay ng salita ng Diyos. Kabilang dito ang mga babala laban sa mga maling katuruan. Minsan, napapatanong tayo, totoo ba ito? Ba dapat ba akong ikabahala? Pero dahil sa kanyang pag-ibig, malinaw na inilahad ng Diyos sa Biblia ang mga panganib na espiritual. Itinuro ni Jesus, mag-ingat kayo sa mga huwad na propeta, lumalapit sila sa inyo na parang maamong tupa, pero totoo, tulad sila ng mga gutom na lobo. Dagdag pa niya, makilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Ang mabuting puno ay namumunga ng mabuting bunga, at ang masamang puno ay namumunga ng masama. Ang kanyang babala, makilala ninyo ang mga huwad na propeta sa kanilang mga gawa. Paalala naman na Kawikaan 22 verse 3 sa Lumang Tipan ng Biblia, ang taong may pangunawa ay umiiwas kung may panganib. Ngunit ang hangal ay sumusuong sa panganib, kaya napapahamak. Sa likod ng mga babalang ito, ipinapakita ng Diyos sa kanyang mga anak ang pagkalinga sa atin upang maprotektahan tayo at hindi mapahamak.
Tulad ng ibong nagbigay ng babala sa isa't isa laban sa panganib, matuto nawa tayong pakinggan ang babala ng Biblia. Lumipat na tayo palayo sa spiritual na kapahamakan at pumunta sa ligtas na mga bisig ng Diyos. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang mga salita ng Diyos.